Magkasabay na binabagtas ng dump truck at motorsiklong ito ang kahabaan ng Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila, Miyerkules ng umaga. Pero pagdating sa may Lakandula Street, biglang nasagi ng truck ang motorsiklo.
Ay, nadali siya ng gulong.
Ayan, oh, di ba?
Dalawang gulong.
Nakaladkad at nagulungan ng dalawang sakay ng motorsiklo. Napuruhan ng babaeng angkas na agad niyang ikinasawi. Nagtamo naman ng mga galos ang rider ng isang ride-hailing app.
Nakita natin na nakadikit talaga siya dito sa truck. May mga blind side talaga yan. Hindi ka mapapansin. At doon sa location, nung nakita ko doon sa CCTV, malaki posibilidad na talagang hindi siya nakita ng driver nitong truck.
Ayon sa dating nobyo ng biktimang babae, pauwi na kanyang 32 anyos na dating girlfriend nang mangyari ang insidente. Siya pa umano nag-book ng motorcycle taxi para rito. Sumuko rin kalaunan sa pulisya ang sangkot na truck driver. Hindi umano niya nakita ang motorsiklo habang siya'y nagmamaneho.
Hinabol lang ito ng mga motorista doon sa lugar at sinabihang may nabangga siya kaya tumigil itong truck.
Nagdadalamhati ngayon ang mga kaanak ng biktima na tumanggi muna magbigay ng pahayag. Nahaharap naman sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide, damage to property and physical injury ang sumukong truck driver. Karen de Guzman, ABS-CBN News.